Hello guys, for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-apply ng ilaw sa Meralco. Madali lang ang mag-apply. Pag pumunta kayo ng Meralco na malapit sa inyo, sa opisina nyo, magdadala kayo ng barangay clearance. Kung sino mag-apply, ayun ang kukuha ng barangay clearance guys. Ay lalagay yung pangalan niya ito sa barangay clearance. At saka titulo ng bahay nyo. Dadalhin nyo yun original guys. Tapos, papipirmahin kayo ng application form ganito guys. Pag na-okay na kayo guys, i-CI na yung bahay nyo. Pag na-CI na, okay na, kung okay na kayo ng Meralco, bibigyan kayo ng yellow card. Ito yung yellow card guys. Pag may yellow card na kayo, pumunta na kayo ng munisipyo. Pag pumunta na kayo ng munisipyo, dadalhin nyo yung mga papeles na pinasa nyo sa Meralco. Mga papeles nyo. Dadalhin nyo to sa munisipyo nyo. Tapos, magpapanotaryo kayo guys ng affidavit of consent. Pupunta kayo sa lawyer, magpapanotaryo kayo doon. At saka ng undertaking. Papanotaryo nyo yun guys. Yung affidavit of, ay bali magagastos nyo pala dun sa may lawyer guys. 500 na lahat. Yung affidavit of consent at saka yung undertaking. Ayun. 500 na magagastos nyo dun. Tapos pag natapos na kayo, dadalhin nyo ulit siya sa munisipyo nyo, ipapasa nyo dun. Pero, yung affidavit of consent guys, may pipirmahan nyo sa baba. May pipirmahan dito sa baba. Kung sino nag-a-apply, ayun ang pipirma dito at saka yung presidente ng, kunwari, samahan kayo, yun, yung presidente nyo mag-a-apply dito, mag-ano rito, magpipirma. Tapos, kailangan nyo rin ng certification sa homeowners nyo, kung may homeowners kayo. Kailangan nyo rin ng certification. Ang pipirma naman dito ay yung nag-a-apply. Yung certification naman guys, na galing sa homeowners nyo. Ilalagay yung pangalan dito sa ibabaw ng mag-a-apply, at saka yung address. Tapos ang sa ilalim naman, yung presidente ng asosasyon nyo at saka yung secretary nyo. Pipirma sila sa baba.
Tapos yung undertaking naman guys, may pipirmahan din yung presidente ng samahan nyo at saka yung nag-a-apply. Ayun, ipapanotaryo nyo yan guys dun sa mga attorney na kilala nyo, dun kayo pumunta. Pag okay na yun guys, punta na kayo ng munisipyo at dadalhin nyo yun. Bibigyan kayo ng electrical permit guys, ayan. Tapos may babayaran kayo dun guys. 300 at saka 100. Pag na-okay na kayo, eh yung 100 guys, sa bombero yun. Tapos yung 300, basta babayaran dun lahat 400. Tapos isi-CI na kayo ng munisipyo nyo. Tapos pag na-CI na kayo guys, titignan nila yung mga wiring na ginawa kasi magagawa kayo ng abang ng ano, papuntang yung kuryente sa labas ng ano, papunta sa inyo, mag-aabang kayo doon ng ano. Tapos pag na-okay na yun, pag na-CI na kayo ng munisipyo, na-okay na kayo, pupunta kayo ulit ng munisipyo. Pag na-okay na kayo guys, pupunta kayo ng munisipyo, kunin nyo na yung papel nyo doon guys. Ito na yun. Pag na-okay na kayo lahat, ito na yung lahat ng papel nyo guys, galing to sa munisipyo. Dadalhin nyo na to. Pag na-okay na kayo, dadalhin nyo na to sa Meralco. Papasa nyo na to sa Meralco guys. Diba? Ang dami. Dami papel guys. Oh. Bali magiging isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam na papel guys. Tapos kailangan nyo pala ng sedula ng nag-a-apply. At saka yung ID ng presidente nyo guys. Kailangan nyo ng Xerox at saka ng pirma, tatlong pirma. Ganun lang. At ngayon, ipapasa na natin to dun sa Meralco. Samahan nyo ako. Bye-bye.
At ayan na nga, nandito tayo sa Meralco, Malabon Branch. Magpapasa na tayo ng papel dito tayo sa table 7. At ayan, tinitignan na ni ma'am yung mga papeles natin. At syempre, tapos na tayo, uwi na tayo. Thank you for watching, guys.